Ah, ano niya, pinsan niya eh. Di ba pinsan niya si, eh, ano? Pinsan niya yun eh. Pamangkin na nanay niya yun eh. Pero si, si, si Romualdez.
Dulot naman ng trough o extension ng low pressure area, ang Caraga at Davao Region ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon Province, Kabikulan at Eastern Visayas ay magkakaroon po ng maulap na papawirin na may mahinang pagulan dulot naman ng amihan. Habang ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon at uh, Visayas ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulu-pulong mahinang pagulan dahil sa amihan.
Oo. <laughs> Good morning, sunshine. Wala pa si Sunshine. Beautiful rain. <laughs> Yun ang kanta, Beautiful Rain, hindi sunshine. Gising na po kami.
Porsyento po ng mga gulayan sa Benguet na nakaranas po ng agtap. Maliit lamang ayon sa isang samahan ng magsasaka. Mga nagmamanipula sa presyohan ng sibuyas patuloy na namamayagpag ayon sa isang grupo ng magsasaka. Dagdag presyo sa gasolina at diesel nakaambang ngayong linggo. Transitins Association of the Philippines nilinaw na walang shrinkflation o pagpapaliit o pagbabawas na naman ng tinataas sa Pangulong Bongbong Marcos, posibleng maranasan ang
Good morning, sunshine. Oh.
Malamang dito tayo kukuha ng mga pang ano, pang rampam.
Hey guys. Ay. Ay. Hul. Kaya mo nga yan.
Kaya nakakalabutan ako. Sabit ako.
Hawak ah. Ayan. So guys, malinis na siya. Pakyat. Diyan kayo mag-tent. Gusto nyo. Bahala kayo dyan. Ito yung langkaan. Baba doon. Oh.
Kaya tayo. Kailan daw to itatanim? Itong mga tumutubong to. Paano mo malaman na may ugat yan? Yung ano na yan.
Iwaiwalay natin. Ito iba ito, no?
Yan din yun. Tumutubo. Pula oh. Yan yun eh.
Pupunta lang talaga siya sa ano, no? Sa umpisa, no?
Oh.
Hindi.
Ito muna tayo. Ano, lalagyan ko na tong gasolina? Ha?
Ito muna.
Itong damit?
Malapit.
Ha?
Malapit sa kanya. Lagyan mo ng ganito, oh. Para mabilis sumisilab. Balutan mo. Huwag mo buhusan agad.
Ang balutan.
Ito, mga ganito, oh.
Makatakbuhan tayo mamaya niyan.
Teka, lagyan mo muna ng ganito.
Eh, basa yan eh.
Sisilab yan, lalagyan mo ng gasolina eh.
Yung butas, no?
May, may lumipad, bro. Kaya nga, may lumipad dito eh.
Pihitin mo muna. Okay.
Yan banda ro lumipad.
Kaya nga eh.
Sa ilalim sila dito?
Oo, oh, dyan nakatira eh.
Ano tayo ito?
Tuyo-tuyo, mga tuyo-tuyo. Pag sa ating mga tuyo-tuyo. Invasion.
Sige, bisan mo.
Yung banda yan eh. Yung laki.
Ay, yung malakas ang apoy.
May lumipad, bro eh.
May lumipad isa, di ba? Nakita mo?
Ayun, nagawa sa akin isa. Parang langaw yun na malaki ah.
Ito pa gasolina, oh. Buhusan mo pa. Para lumakas.
Ay, ramdaman mo ah. Kaya nga eh. Nandun yung banda eh. Oh. Kasi wala dyan eh. Baka lumipat. Wala, sana pa.
<laughs> Sala.
Hirap takot eh. <laughs> Dito nasima na ako yan. Kumag yan eh. Yan bro, dyan, banda. Ito, baka dito ano. Ayan nga oh. Dito, banda. Dyan, oh, dito, ito. Kaya nga hindi naputol eh. Oh. Uy, natuklaw. <laughs> Dyan, dyan, dyan. Basta hinahawakan mo na yan.
Kasi dati naano namin yung pulang halaman, biglang nagliparan eh. Baka naman lumipat na.
Maganda lang ito eh. Ito, tanggalin natin to.
Oo, para mataniman din dyan.
Mamaya, lumipat na sa gilid, no?
Ayun, may piko.
Wala lang. Mahaba pa pala yan. Hindi baba pa din.
Hanggang dun pa yan eh, sa may kawayan dun oh. Layo pa.
Oh, ito yung kabila eh. Bro, yan. Daming timahin dyan. Tanggal ka dyan. Lilipat pa naman yun. Kahit na bigla lang umatake yun.
Tapos nasa taas pala, no? <laughs> Sa puno. <laughs>
Walang
Wala na. Lang, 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 lang. Lang, silong tayo, silong.
Take over! Yan yung ano dyan sa ano, motor.
Ha?
Motor.
Anong pang cover?
Sa makina. Puno lang, lagay mo sa puno. Tayo sa malaki-laking puno.
Dapat tatakloban mo lang.
Ay!
Wala na.
Taas, hindi na siya nakagawa.
Parado.
Dire-diretso na yung maghapon doon pag-uwi. Saan siya iuwi niya.
Di ba inuwi niyo yung makinang yun?
Oh, gawa na daw kaso wala pa.
Oo.
Wala na.
Oh. Pas.
Ang dilim, ah, puti pa din, oh. O yun, oh, alam ay, wala to, hindi tayo pagtatrabaho eh.
Pinanamano, mano-mano nga lang kay
Mukhang mauupo lang tayo. <laughs>
Ayun, oh, walang yan.
Sabi sa'yo, di ba?
Umulan, tag-ulan.
Pababa kami nito, ayaw ka ako, dilim mo. Abutin tayo niyan. Wala, <laughs> hindi mo na.
Hindi ko na nakita eh.
Ayan na. Ah, ito.
Kasi kanina maputi pa eh.
Oh, sabi sa kanya, ayun, padating na, padating na. Oh, magdating natin ako na doon.
Hindi mo sinabi.
Sabi ko ito. Sabi nga namin to, you know.
Hindi ko nakita.
Ako dilim.
Pero at least ano, at least na ano na siya.
Bubuhos yan.
Natodas ng stronghold dun.
Nawala naman eh, baka parang umalis na.
Hindi, natira na nila eh. Pero may natira pa rin, di ba? Ibig sabihin may nadali.
Um, isa pa lumipad eh.
May natitira doon na nawawala.
<laughs> May nadali doon.
Sabi ko sa'yo, baho niya eh.
Inulan, inulan kami. Makakain tayo. Ano po ang pagkain namin? Wala na, kundi yan na lang natitira. Tinapa. Tinapa. Uh. Ulan. Tigas? Hindi mo tinamaan. Laki ah.
Ayan yung langka oh.
Ha?
Langka. Ang laki.
Saan?
Ayan oh.
Ayan. Eto, tanggalin natin to.
Oh, wala na masilong na nagagawa eh.
Tinira kasi nila eh.
Ah, tinira ba?
Oo, oh, ayun oh.
Eh di wag na.